Uh, gusto kong i-share sa inyo ang isang viral video sa TikTok at Facebook Reels, ano? Uh, tungkol ito sa ano, uh, mayroong nag-interview, uh, I think Kalye Survey ito. Tinatanong mga tao, sinong mas magaling mangulo, uh, P B B M or si former President Rodrigo Roa Duterte? Okay? Then i-relate natin ito, itong speech uh, kahapon ni Presidente Marcos Junior na minamaliit niya ang kandidato ng Duterte camp, pinapasaringan niya ang dating presidente na wala daw mga nagawa, maraming kapalpakan. Uh, so ito, itong video na ito magpapakita kung sino ang mas magaling. Ito ah.
Si former President Duterte or si P B B M?
Bakit ako? Ikaw na, bilis na. Hala, magaling po na magsalita eh. Uy, hindi ah. Zoe! Hindi ako. Wala ako. Hindi ka naman ikaw bias, no?
Ah, for,
Ikaw nga eh.
Zoe po.
Isa lang yung tanong ni Kuya.
oh, opinion nyo lang naman to. Kung sinong magaling.
Duterte.
Duterte. Bakit po si Duterte?
Um, mas marami po siyang napatupad na batas tsaka natapos na mga infrastructure. Base po sa pagkaka, ano ko.
Oo.
Uh-huh.
Ayan, sige. Thank you po. Mabuhay po kayo. Thank you. Mag-survey, sir.
Para saan po? Sige.
For politics lang. So, kung sinong magaling mamuno, si former President Duterte po ba or si P B B M?
Kay Duterte ako.
Duterte. Bakit po si Duterte?
Ay, unang-una sa drugs eh. Na paano niya yung drugs, na implement niya yung drugs.
Ah.
Na bawasan tayo talaga ng kaso sa drugs. Yun lang.
Bumoboto na kayo? Si, ang tanong ko, sinong magaling mamuno sa ating bansa? Si former President Duterte or si P B B M?
Parang halos parehas lang ata.
Ha?
Mas maganda pa si Duterte.
Duterte. Bakit po si Duterte?
Nabawasan yung mga drug. Drug
Ah. Sige po, thank you po. Kayo, ma'am.
Ah, Duterte ako?
Bakit po si Duterte kayo?
Mas maayos.
Maayos.
Hmm, basta, mas maayos si Duterte.
Sige, ma'am, thank you, ma'am.
Nabawasan naman talaga yung
Oo.
Okay, so marami pong ganito, uh, mga kalye survey. Tinatanong nila, kino-compare, at sa lahat ng napanood ko, ah, karamihan pa rin mga tao, saka yan, mga ordinary tao, tinatanong lang sa kalye, Duterte pa rin. So, Grabe, yung speech ng Pangulo kahapon, grabe ang pasaring niya uh, sa kabilang kampo ng mga Duterte na ano lang daw, pinabili lang daw ng suka, nagkandidato na, <laughs> uh, tapos pinagmamayabang ng Pangulo, ang kanyang mga kandidato eh pinaka the best daw ang kandidato ng Pangulo, wala daw bahid ng tokhang. <laughs> Okay, speaking of tokhang, ito, nag-message uh, yung classmate ko sa elementary. Uh, elementary to, more than fifty years, hindi pa kami nagkikita eh. So basahin ko yung kanyang message. Sabi niya, "Hello my elementary classmate, this is Nida Mon again. Just sharing a funny anecdote. I'm in Singapore right now." Uh, by the way, nakatira na sa U S itong classmate ko na ito. "I'm in Singapore right now, on my way to Malaysia in a few days. Anyway, before landing, before landing, the, file, the pilot announced, 'This is a warning. If you are carrying cannabis or any illegal drugs, remember always that it's death penalty here in Singapore.' Then I thought of Junior." <laughs> Junior. Kilala niya sino Junior, kung bakit naman. "I wish he will ride on a commercial plane one day with Polvoron coming here <laughs> sa Singapore. Wow! I had a smirk on my face, then was about to laugh loud. Laugh loud when suddenly I looked around me and everyone was serious. Now, why did I think of Junior? Hmm. <laughs> God bless the Philippines. Take care. Oh, I don't mind if you blog content this." <laughs> Grabe. Uh, bakit niya naisip si Junior pag uh, warning ng piloto, "This is Singapore. Baka may dala-dala kayo dyan na pinagbabawal, death penalty sa Singapore ang may dala-dalang <laughs> pinagbabawal na gamot." Okay? So, Ngayon, binabatikos ngayon ang war on drugs ng P R R D. Ano daw, ang dami daw nakalas na kinabuhi. Uh, tapos ngayon, ang ganda daw ng accomplishment. Kakaunti ang casualty sa war on drugs nila. Tapos tumatahimik na daw ang uh, bansa. Well, bahala sila. But ang taong bayan ang maghusga kung alin ba ang nangyayari sa ground. Uh, ako, panahon ni P R R D, wala akong takot, gagala-gala kahit yan gabi. Ngayon, pag nagdilim na, hindi na ako kumpiyansa sa lala- lalabas. Wala na, ibang-iba na ngayon. Kaya kanina may napanood din akong reels na, tatay, sabi yung reels, bumalik ka na dahil naglipana na naman ang mga ito. Pinakita yung mga ginagawa ng mga tao na kalokohan. Ah, hindi ko lang maipakita dahil may music. Baka ma-copyright tayo. So, to me, P R R D is still the best. Hindi perpekto yung kanyang administration. Kaya lang kan-, yung kanyang war on drugs, the best. Uh, by the way, may napanood pa akong ano, ano ba yun? Balita sa Taiwan. Isang kandidato doon. Ginamit niya ang uh, accomplishment ni P R R D sa kanyang kampanya dahil talamak din daw ang problema nila sa droga sa Taiwan. Binibida niya si P R R D. Wow! Mga ganun ba? In twenty twenty-two, B B M was praised because even after thirty years, they were oppressed and cheated with yellow. He didn't say anything bad to them. This twenty twenty-five, B B M's speech introducing his Senate slate is so full of vile and hatred, even though they've only been fighting with Digong for two years. Power reveals who you really are. Ah, uh, ako, talagang bilib na bilib ako sa candidate B B M bago yung eleksyon ng May twenty twenty-two. Talagang grabing kaliwat kanan ng batikos. Itong mga yellow kakampings ngayon na <laughs> kalyado na nila.
Sila yung sumisira. At napaka-cool <laughs> ang ating candidate B B M noon. Talagang sabi ko ito, ito ang tunay na leader. Ito ang tunay na may gininto ang puso. Dahil hindi talaga siya, no? Uh, sabi niya, I do not indulge in uh, negative campaigning. Grabe, so humanga ang <laughs> sambayan ng Pilipino sa kanya. Kaya maraming bumoto, thirty-one point six million. So nag-iba na po ang ihip ng hangin. Yung speech niya kahapon, nung present niya yung kanyang mga kandidato, nako, grabe, palaban na siya. Yung dating Mister Cool, cool na cool siya noon eh. Ngayon, palaban na. Ano bang nangyari? <laughs> Kaya sabi ni Sass, power reveals who you really are. Pag na, nandyan ka na sa kapangyarihan, lumalabas na kung sino ka talaga. Yun ang ibig sabihin ni ano. Ito, meron ding nag-share ng ano, uh, bayan ko sa Facebook, uh, reel ito. Tungkol pa rin yan sa pangangampanya noon, okay? Pakinggan natin to. Oh.
Parang yung mga iba na naging kandidato eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, certificate of candidacy.
Yan na.
Eh, si B B M na! Hindi na-graduate sa college! Tumakbo pang presidente ang lentek!
Not believe and I do not indulge in negative campaigning. Okay.
Yun.
Nakita, nagtataka nga ako, pa- parang yung mga iba na naging kandidato eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, certificate of candidacy.
Eh, si B B M na! Hindi na-graduate sa college! Tumakbo pang presidente ang lentek!
Not believe and I do not indulge in negative campaigning. Okay. Nakita, nagtataka.
So, nasaan na yung dating B B M na I do not believe, I do not indulge in negative campaigning? Yung speech niya sa kahapon, speech niya kahapon, sabi ni Sass, puno ng hatred, puno ng vile, full of vile and hatred. Anyway, uh, magbasa tayo sa mga comments dito sa post ni Sass. Yung nagbago na ang presidente. Constance Yu, sabi niya, napaka-awkward pati sarili niyang slate, walang believe at uh, wala man lang pumalakpak, lalo na yung audience. Alam nila sa sarili nila, malayo sa katotohanan pinagsasabi niya. At imposibleng masabi mo mga yon ng hindi <laughs> blank. Uh. Jose Enrico Libunao, absolute power corrupts absolutely. Naaram Luwak, ha ha ha, wala pa ngang isang taon eh. <laughs> eleven out of twelve sa itinaas niyang kamay, eh, mga bumabato ng tai sa kanya since two thousand sixteen. Ganun ba? Hindi ko alam yung, yung itong mga kandidato nga itinaas niya. Ay, oo nga pala, no? Si Manny Pacquiao. Nako, meron ding reels dito. Ah, sinasabi ni Manny Pacquiao na mag-isip-isip kayo. Pag butuhan niyo yung Marcos na yan, magma-martial law. Sabi, ang dami niya yan, mga kurakot na yan. <laughs> eleven. Sino ba yung mga itinaas pa niya? Oh, kalaban niya, Lacson, Sotto. Wala na. Yung tao na o, pamilya na nilapitan nila noon, nagmamakaawa na tulungan nyo kami, uh, matatalo kami kung walang tulong ng uh, Visayas at Mindanao. O, di ba ganon? O, pumayag naman ang Duterte, tumulong. Ngayon, nanalo na sila. Sino na ang kanilang tinitira, uh, kinakalaban, kung sino yung tumulong sa kanila. Grabe. Uh, Mia Miranda, sabi niya, the president is hopeless. Oh, hindi ko na lang basahin yung iba. Jan Jan Comite, sa administrasyong ito, lahat nalalaman natin ang tunay na ugali nila. Kaya wag nang palampasin ang mayan, dapat straight vote, P D P, P D P laban lang tayo. Peng Inoya, akala mo mabait noong nakaupo, naging blank. Medyo masama, wag kong basahin. Si F P R R D hindi ganyan, kahit mahilig magmura, his heart and mind in the right place. Ito, nalasing sa kapangyarihan. Anyway, uh, ganyan talaga sa politika. Uh, no permanent friends, no permanent enemies. Weather-weather lang yan. Okay? So, yung tunay din nating pagkatao, malalaman mo na talaga yan pag, yan na, nasa iyo na ang kapangyarihan. Lumalabas yung tunay. Kaya nga, power corrupts.